Hindi ko pwedeng sabihing isa lang akong simpleng Pilipino. Ang aking lahi at ang aking pagkatao bilang taga-Manila ang magbibigay sa akin ng respeto sa mundo. Si Mea Sy, isang 25 taong gulang babae na lumaki sa Green Hills, San Juan. Sa gitna ng nagtataasang mga gusali ng Ortigas at BGC, at sa mabilis na pag-usad ng ekonomiya, hindi kailanman nag-alinlangan si Mea na ang kanyang pinagmulan, ang pagiging isang Filipino-Chinese mula sa sentro ng Pilipinas, ang siyang sentro ng mundo. Mayroon siyang isang pangarap, ang mag-backpack sa buong mundo ng mag-isa. Naalala pa niya ang tanawin mula sa isang mamahaling rooftop bar sa Makati kasama ang kanyang ama. "Sino yung mga yan, Dad?" tanong niya, tumuturo sa mga banyagang may malalaking bag. Nang makaipon ng sapat na pera, sa wakas ay sisimulan na niya ang kanyang engrandeng paglalakbay. Mula Europa, patungong Amerika, hanggang sa South America. Ang tanging mag-aalis ng kanyang kaba sa solong paglalakbay ay ang kanyang Philippine passport, na para sa kanya ay simbolo ng isang umuunlad na bansa. Ang unang hinto, Italia. Sinalubong siya ng isa sa pinakamalaking paliparan sa Europa, ang Fiumicino Airport sa Roma. Sa gitna ng ingay ng iba't ibang wika at mga ilaw ng electronic signages, pumila siya sa mahabang linya ng immigration. Kahit pa kilala ang paliparang ito sa pagiging isa sa pinakamahigpit sa mundo, si Mea ay may bahid na kumpiyansa. Ang isang tulad ko, mula sa isa sa pinakamabilis umunlad na lungsod sa Asya, ay tiyak na papapasukin. Gayunpaman, nang siya na ang nasa linya, kinuha ng immigration officer ang kanyang pasaporte at nagsimula ang isang mahigpit na pagtatanong. Ang kanyang apelidong SY at ang kanyang hitsura ay nagdulot ng pagdududa. "Ano ang pakay? Ilang araw? Nasaan ang patunay na iyong return ticket?" Mabilis na sumagot si Mea, ngunit ang opisyal ay patuloy na tumitingin sa kanya at sa kanyang litrato sa pasaporte nang may pagdududa. "Nasaan ang detalyadong itinerary? Ipakita ang lahat ng hotel booking. May sapat ka bang pera? Patingin ng bank statement," sunod-sunod na tanong na parang siya ay isang kriminal. Naisip niyang itanong, "Bakit ako lang ang ginaganito?" Nang handa na siyang magreklamo, isang di kapani-paniwalang pangyayari ang naganap sa kabilang linya. May isang grupo ng mga Pilipinong turista, mukhang mga eblay na nagbabakasyon. Tahimik silang pumila. Nang sila na ang humarap, nakangiti nilang ibinigay ang kanilang mga pasaporte. Ang opisyal, na kanina lang ay seryoso, ay biglang nagbago ang ekspresyon. "Ah, Filipino? Welcome to Italy," sabi nito, sabay tatak sa kanilang mga pasaporte. Paglabas ng airport, ang makulimlim na langit ng Roma ay tila refleksyon ng kanyang nalilitong puso. Nang makarating siya sa kanyang hostel, isa na namang problema ang sumalubong sa kanya. Ang babae sa front desk, pagkakita sa mukha ni Mea, ay iritableng nagtanong, "Chinese?" Tumango si Maya, bilang Filipino-Chinese.
Bumuntong hininga ang babae at bastos na ginuhitan ang kanyang pangalan sa listahan. Pagpasok sa madilim na dorm room, galit na ibinagsak ni Mea ang kanyang bag sa kama. Dahil sa impact, isang libro mula sa itaas na kama ang nahulog at tumama sa kanyang paa. "Aray," napasigaw siya. "Ay, pasensya na," isang boses ang narinig mula sa itaas. Isang babaeng Asyano, kasing edad niya, ang sumilip. "Okay ka lang," sabi niya habang bumababa. Kinuha ni Mea ang libro at magalang itong nagpasalamat. Galing Iloilo, agad naisip ni Mea nang makita ang kilos ng babae. Isang halo ng pag-ingat at pagmamaliit ang kanyang naramdaman. "Ako si Celeste de la Cruz," sabi ng babae. "Mukhang pagod ka sa biyahe. Kung gusto mo, ito o," at inalok siya ng isang maliit na piyaya. Ang inosenteng ngiti at maliit na kabaitang iyon ay tila lalong nagdiin sa pagiging miserable ni Mea. Hindi na nagsalita pa si Celeste. Bumalik siya sa kanyang kama at tahimik na nagbasa muli ng libro. Ang kanyang hindi maintindihang presensya ay tila nagbigay pa ng kaba kay Mea. Kinabukasan, sinubukan ni Mea na ayusin ang kanyang pakiramdam at lumabas para mamasyal. Minalas lang siguro ako kahapon. Ngunit, isang malamig na katotohanan ang naghihintay sa kanya. Sa pasukan ng Vatican Museums, nang sinubukan niyang umarkila ng audio guide, hiningan siya ng pasaporte bilang ID. Ang mapagdudang tingin ng staff ay nagpaalala sa kanya ng nangyari kahapon. Mas lalo siyang nasaktan nang, sa loob ng silid ng mga antigong kagamitan mula sa Asya, narinig niya ang isang usapan. "Totoo kaya yan? Baka naman isa lang yan sa mga magagandang kopya na galing China," sabi ng isang turistang Europeo. Ang mga salitang iyon ay dumurog sa kanyang pagmamalaki sa kanyang lahi. Bakit sa Europa, hindi pa rin kinikilala ang Asya? Gabi na, mabigat ang kanyang dibdib habang naglalakad. Naisip niyang daanin sa alak ang kanyang pagkadismaya. Pumasok siya sa isang maingay na pub. Gayunpaman, nang umorder siya ng isang Peroni beer sa bar, ang bartender ay iritableng nagsabi, "Ay." Alam niyang kailangan ng ID para bumili ng alak, pero ang ekspresyon ng bartender, na tila nagsasabing, "Isa ka lang namang Tsino," ay nagpabalik ng lahat ng kanyang kahihiyan. Natigilan ang kanyang kamay na kukuha sana ng pasaporte. "Ano na?" tanong ng bartender. Nang nanginginig na ang kanyang labi at handa nang sumagot, isang boses ang sumingit. "Pasensya na, kaibigan ko siya. Si Celeste pala." Ang bartender na kanina lang ay masamang nakatingin kay Mea, ay biglang nagbago ang ekspresyon. "Oh, Filipina. Naku, pasensya na po," sabi ng bartender, at inilagay ang beer sa tabi ng upuan ni Celeste. Tulala lamang si Mea sa biglaang pagbabago ng pakikitungo. "Nagkita pa tayo rito," sabi ni Celeste na may ngiti, sabay taas ng kanyang baso. Tiningnan siya ni Mea, puno ng pagtataka. Bakit sa isang salita lang ng probinsyana na to, nagbago ang lahat? Ang pasasalamat niya sa pagkakaligtas ay natabunan ng kahihiyan na isang simpleng Pilipino ang sumagip sa kanya. Walang tinanong si Celeste.
Tahimik lang itong umupo sa tabi niya at uminom ng sariling beer. Inisang lagok ni Mea ang beer at umorder pa ng isa. Ang sakit ng ulo ko. Nagising si Mea sa kama ng hostel, may matinding hangover. Lumipad sila patungong Espanya. Ang madilim na ulap sa isip ni Mea ay tila hinipan ng hangin ng Mediteraneo. Habang naglalakad sa palengke, Mercado de San Miguel, masisiglang tindero ang lumalapit sa kanila. "Hola, señorita. Ni hao. Konnichiwa." Noong una ay nailang pa si Mea, pero kalaunan ay nasiyahan na siya. Inakala nilang lahat tayong mga Asyano ay Tsino. Ang China, na dati pinakamalaki, ngayon ay nangunguna na sa teknolohiya. Naramdaman niya na naunawaan na ng mundo ang kadakilaan ng Asya. Ang bahagi ng Morocco ay pinalitan ng paghahanda sa susunod na biyahe. "Celeste, nakikita mo, alam ng mundo ang ganda ng ating lahi," sabi ni Mea. Ngunit si Celeste ay tila walang pakialam. "Nga pala," sabi ni Celeste, "tungkol sa biyahe natin pa Pransya bukas, nakahanap ako ng murang ticket. I-book ko na ha." Habang abala sa kanyang cellphone, tumawa siya. "Mamaya, hanapin natin paano pumunta sa airport." Sa buong biyahe, laging namamangha si Mea sa pagiging handa ni Celeste. Ikukumpara niya ang iba't ibang iskedyul na bus at tren, babasahin ang mga review ng hostel, at gagawa ng pinakaligtas at pinakamabisang plano. Ang kanyang pagiging kalmado ay makikita rin sa ibang bagay. Sa bus papuntang airport, kahit na maingay ang ibang pasahero, si Celeste ay tahimik lang na nagbabasa. Akala ni Mea ay wala siyang pakialam, ngunit nang may isang matandang babae na nahihirapang iakyat ang mabigat na maleta, si Celeste ang unang tumayo para tumulong. Ang kanyang mga kilos ay tila walang halong personal na emosyon. Bago lumipad patungong Paris, dumaan sila sa isang cafe. Dito, ang barista ay nagsabi rin ng "Ni hao" habang iniabot ang cup. Nang makitang si Celeste ay nakangiti lang at nagsimulang uminom, hindi na napigilan ni Mea. "Bakit hindi ka man lang nainis kapag tinatawag kang ni hao? Bakit hindi mo sabihing Pilipino ka? Kung ako yan, isipin kong minamaliit ako." Medyo nagulat si Celeste, ibinaba ang tasa. "Hindi ko naman masyadong iniisip yon. Pero minsan kasi, mas mabuting ipakita sa gawa kaysa ipaliwanag sa salita." Siyempre, hindi naintindihan ni Mea ang ibig sabihin nito. Dumating sila sa Paris. Malayong malayo sa sigla ng Espanya ang nadama nila. Habang papunta sa Louvre Museum, tinanong sila ng guwardiya. Tumingin ito kay Celeste, "Filipina?" Tumango si Celeste. Ngumiti ang guwardiya. Tumingin ito kay Mea. "Chinese?" Iginiit ni Mea. "Filipino-Chinese ako." Dahil dito, hinarang siya at binigyan ng malamig na paalala, "Sa loob, siguraduhin mong susunod ka sa mga patakaran." Hindi lang yun. Sa Montmartre, lumapit ang mga pintor.
Ni hao. Miss China. Bigyan kita discount. Ang boses nila ay hindi na katulad ng sa Espanya, ito ay tunog ng negosyo, tinatantiya ang kanyang halaga. Akala ko sa Italia lang ganito. Muling hinarap ni Mea ang bangungot na naranasan niya sa simula ng biyahe. Sabi nila masusungit daw ang mga Pranses. Baka sa ibang bansa, maging okay na, sabi niya sa sarili. Ngunit hindi nagbago ang sitwasyon. Habang naglalakad sa magagandang kalsada ng Prague sa Czech Republic, tinawanan sila ng mga binatang dumaan, Chinese. Sa isang palasyo sa Vienna, si Mea lang ang hiningan na buksan ang bag. At sa isang maliit na souvenir shop, habang tumitingin ng postcard, ang dating natutulog na tindera ay biglang umubo at lumipat malapit kay Mea, nag-ayos ng paninda. Para akong binabantayan, naisip niya. Kahit gaano kaganda ang lungsod, hindi mapanatag ang kanyang loob. Pagpasok sa silangang Europa, lalong lumala ang pakikitungo. Sa Budapest, kabisera ng Hungary, sumuko na ang puso ni Mea. Noong gabing iyon, sabik silang tikman ang sikat na Hungarian goulash, isang pambihirang luho sa kanilang biyahe. Ngunit ang gabing iyon sa restaurant ang magiging sanhi ng pinakamalaking pagbabago sa kanyang pananaw. Naunang pumasok si Mea. Pagkakita sa kanya ng waiter, umirap ito at nginuso ang isang mesa sa pinakadulong sulok. Inihagis niya ang menu sa kanilang mesa na parang basura. Ngunit nang dumating ang isang matandang mag-asawang Europeo, ang waiter ay todong ngiti at maingat na ipinaliwanag ang mga alak. Matapos umorder, ang kanilang pagkain ay hindi dumating dating. Halatang huli sila sa pila. Ang waiter ay sumusulyap sa kanila habang may sinasabi sa Hungarian sa kanyang kasamahan. Kahit hindi nila naiintindihan, ramdam ni Mea ang pang-insulto. Hanggang sa nangyari na nga. Ang waiter, dala ang goulash, ay sinadyang ibagsak ito ng malakas sa mesa. Tumalsik ang mainit na sabaw, nag-iwan ng pulang mantsa sa puting-puting damit ni Celeste. Celeste. Ayos ka lang. Tahimik na sumagot si Celeste, ayos lang. Kinuha niya ang lagi niyang dalang hablon, isang hinabing panyo mula sa Iloilo, at sinimulang punasan ang mantsa. Ang kalmadong reaksyon na iyon ang lalong nagpasiklab sa galit ni Mea. Oy! Mag-sorry ka. Sinadya mo yun, diba? Sigaw ni Maya. Ang waiter ay ngumisi. Tumahimik ka, Sina. Ang ingay ninyong mga tao. Nang handa nang sumagot si Mea sa insultong iyon, ang kalmado ngunit malinaw na boses ni Celeste ang umalingawngaw sa buong restaurant. Pilipino pa ako. Ang mukha ng waiter ay biglang namutla.
AI.
Filipinish? Pilipino? Naku, pasensya na po. Pasensya na. Nagbago ng 180 degree ang kanyang ugali, yumuyuko at natataranta. Ngunit, pinigilan ni Celeste ang kanyang paghingi ng tawad. Ang dapat mong hingan ng paumanhin, sabi ni Celeste, ay ang mahalaga kong kaibigan. Itinuro niya si Mea, na nakatayo at tulala. Hinarap niya muli ang waiter. Ang paghusga sa isang bisita gamit ang kanilang lahi. Ganyan ba ang pamantayan ng isang makasaysayang restaurant na tulad nito? Habang tahimik ang waiter, ibinigay ni Celeste ang huling salita, siya ay isang Filipino-Chinese.
Pero ang kanyang pagkatao. Ako ang saksi sa buong biyahe naming ito. Tiningnan ni Mea si Celeste, ramdam ang bilis ng tibok ng kanyang puso. Inililigtas siya ng taong matagal na niyang minamaliit. Walang nagsasalita sa restaurant. Namumutla ang waiter. Ang manager, na nagmamadaling lumapit, ay walang tigil sa pagyuko at paghingi ng tawad. "Libre na po ang pagkain ninyo. Pasensya na po talaga." Ngunit, matatag na tumanggi si Celeste. "Babayaran namin ang serbisyong dapat naming bayaran. Sana lang, sa susunod, tratuhin ninyo ang lahat ng bisita ng may respeto, anuman ang kanilang lahi." Inilagay niya ang eksaktong bayad sa mesa, hinawakan ang kamay ni Mea na tulala pa rin, at tahimik silang lumabas ng restaurant. Naglakad sila ng walang imikan sa tabi ng Ilog Danube. Ang magagandang ilaw ng Chain Bridge ay sumasayaw sa gitna ng mabigat na katahimikan. Si Mea ang unang nagsalita. "Sorry." Ito ay isang paumanhin para sa kanyang pagmamaliit kay Celeste at sa kanyang kahangalan sa paghusga sa pagiging probinsyana nito. "Matagal na kitang minamaliit. Minamaliit ko ang pagiging simple mong Pilipino," umamin si Mea. "Kinumpara ko ang Pilipinas at ang aking pagka-Tsino gamit lang ang pera at ekonomiya. Itinuring kitang isang taong nabubuhay lang sa nakaraan." Inilabas ni Mea ang lahat ng kanyang kapangitan. Sinira niya ang pader ng kayabangan na matagal niyang itinayo. Ngunit, si Celeste, sa halip na magalit, ay ngumiti lang. "Alam ko. Alam kong hindi mo gusto ang mga taga-probinsya. Alam kong mababa ang tingin mo sa akin. Mula pa noong una. Pero bakit? Dahil hindi mo pa talaga kilala ang Pilipinas. Hindi ka pa nabigyan ng pagkakataon," mahinahong sabi ni Celeste. "Lahat tayo, may bitbit na salamin mula sa bansang kinalakihan natin." Nagpatuloy siya. "Ang dahilan kung bakit ang pagiging Pilipino ay pinagkakatiwalaan sa mundo ay hindi dahil sa lakas ng ekonomiya o kapangyarihan." Ang mga salita ni Celeste ay tumagos sa tuyong puso ni Mea. Siya, na naniwalang kapangyarihan ang nagpapatakbo ng mundo, ay katulad lang pala ng waiter na humuhusga base sa lahi. Nang maisip niya ang kanyang kahangalan, tumulo ang mainit na luha mula sa kanyang mga mata. Ang kanilang biyahe ay dumating na sa dulo. Sa magandang daungan ng Dubrovnik, Croatia, si Mea ay tutuloy na sa South America, habang si Celeste ay babalik sa Southeast Asia. Sa kanilang paghihiwalay, ibinigay ni Celeste kay Mea ang kanyang paboritong hablon scarf. Sa loob nito ay isang maliit na keychain na binili nila sa palengke sa Espanya. Ang lakas ng isang pagkatao ay hindi nasusukat sa dami ng pera sa iyong bangko o sa taas ng mga gusali sa iyong lungsod. Ano ang masasabi ninyo sa kwento ngayong araw?